Magandang hapon, mga manong friends. Ito, pa-Riyadh na naman tayo. At ito na nga, ano, nasa main road tayo ng Guda, lagpas na ng Guda, paakyat na ito. Napapansin nyo, napaka-traffic doon, no? Bukod sa matraffic, napakadilim. Papunta na naman tayo ng Riyadh, grabing dilim. Siguro maulan na naman sa Riyadh. Bakit yung dito sa area ng Dammam wala pa? <laughs> Paambon-ambon lang. Para mahugasan naman yung bubong ng truck ko. <laughs> Puro alikabok. Hindi na kasi tayo nakapaghugas, mga siguro may 2 buwan na. Puro punas-punas lang. Gawa nga nung yung aming pang-spray, nilipat ng lagayan, walang tubig. Mayroon tubig pero iigiban mo pa yung kanyang, yung drum, yung malaki. Tapos pag Friday ko lang ginagawa yon. Ang kaso nga, ano tayo ngayon eh, naglingkod tayo sa Panginoon. Hindi naman ngayon. Madalas naman tayo magdasal pero pang sarili lang. Kumbaga bago matulog, pagising. Hindi katulad na simula nung mga nakaraang buwan, mayroong nakapag-aya sa atin. Okay naman. At least mayroon tayong naririnig na mga tungkol sa aral. So, thank you sa nakapag-invite sa akin. Noon kasi wala talaga eh. Sa totoo lang, Katoliko ako pero bihira akong magsimba. Makapasok lang ako ng simbahan pag binyag ng mga anak ko. Yun ang totoo. Kung makapasok man ako, ay hindi talaga pasok, sa bungad lang. Sa minsanan lang, as in minsan. So yun, nagpasalamat ako kahit papaano dito ay meron palang ganon. Kaya thank you. At basta may natutunan tayo kahit papano. Hindi katulad noon na matagal tayong hindi naman pariwara, kumbaga hindi tayo nakarinig ng mga salita ng aral. So yun lang muna at may kamera mamaya-maya sa unahan. Thank you, thank you. Bye-bye sa inyong lahat. God bless.